Hello po, welcome sa aking channel. Ang channel ko na po ay enzlifevlog. Dati, may Simple Life 654 ang aking channel. Pinalitan ko na siya kasi nakita ko sa ibang vlog na dapat pala ay hindi masyadong mataas para mas madaling matandaan ng ating mga subscriber. Kaya ayon, pinalitan ko ang aking name channel. Ang tawag nga doon, basta yon. <laughs> Pinalitan ko na siya. enzlifevlog na po para mas madali. Ko po ay kadalasan na ina-upload ko tungkol sa mga halaman at ang paglalaro namin ng anak ko, ang mga gala-gala namin, yon ang kadalasang i-upload ko dito sa YouTube ang ipapakita ko. Ayan, kung nakita nyo, ayan, ang dami kong plants. Ako ay plantita talaga. Ayan, ang dami kong plants kahit dito sa itaas. Ayan. Ang dami kong plants dito, mga lodi. Dito din. Ayan, para mas klaro, lapitan natin. Ayan, mga lods. Diba, ang dami kong plants. Nandito na, umakyat na sa itaas ng terrace. Ayan, ito yung mga halaman ko dito. May mga cute pots. Ayan, ang daming cute pots. Ayan, merong wala nang tanim. <laughs> Kasi nagrarat. Ayan, ganun talaga ang halaman. Minsan, ma-over sa basa, mawawala. Ayan, meron ako dito. Ayan, against the light kasi. Ang daming pots. Ayan, may mga hanging. Punta tayo sa baba. Ito yung garden ko. Papakita ko na lang sa inyo. May mga peace lily sa gilid. Happiness. Or ano pang ID niyan. Sa gilid, tingnan nyo. May mga succulents, may mga cute pots din. Ayan, tingnan nyo. May mga hanging vinca. Nilagay ko sa PVC. Ayan, may mga cute pots na mga bagong propa na succulents. Ito, may borstel nakahang. Ayan. Ito din sa may hagdan, aking aglo. Ayan, may mga halaman ako dito sa gilid.
Yan, dito. Palaya ako dyan. Dyan. Hindi ko na lang lapitan. Dito. May mga hanging plants ako dito. Ayan. May mga philodendron sa ibaba. Ayan. May nahulog pala dito. <laughs> Teka muna. Natumba ang aking halaman. Tuloy tayo doon. Ano dito? Ayan yung mga namumulaklak na hanging vinca. Ayan. Yung iba dito, ano pa? Kunti pa ang bulaklak. Kasi pinagkakat ko muna para lumago. Para mas dadami ang bulaklak. Ayan. Wala siyang bulaklak kasi kinakat ko pa ang ano niya, tip. Para magbulaklak at magsanga-sanga ng marami. More on bulaklak. Ayan, tingnan niya. Ang aking mga vinca. Ayan. Meron pa dito. Aking may yellow shrimp. Yellow shrimp. May 4 o'clock dito, yan. Yellow 4 o'clock. Yan, wala pang bulaklak ang vincang iba dito. Kasi kinakat ko pa. So, ayan. Mahilig talaga ako sa halaman. Ayan, ang daming halaman. Oh, tignan niyo. Dito sa baba. Diyan din, dito din. Oh. Yan. May mga aglo din dyan. Ayun, bromeliads yung malago. Meron din dito. Dito, yung kumakapit na ang mga Wandering Jew. Kusa na lang nabubuhay.
Philodendron. Kusa na lang yung nabubuhay. Sa ulan na lang siya nabubuhay. Minsan lang diligan. Meron din dito. Ayan. Mga common plants pero magaganda naman. Ayan. Dami, di ba? Pothos. Meron din doon. Mga halamans. Ayan. Meron din doon. <laughs> Yun lang muna, mga lods. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating channel, Enz Vlog, Enz Life Vlog pala ang bagong channel natin. <laughs> At paki-hit na rin ng notification bell para ma-update kayo kung meron tayong upload sa ating YouTube. At salamat sa inyong panonood. Thanks. Bye-bye. Thanks for watching.